Dumating na po si Sir Alex.
Talaga ba, madam?
Pinapunta ko dito si Alex dahil gusto ko magkaroon sila ng maayos na closure.
Aalis tayo. Magpakalayo-layo tayo sa kanila lahat.
Alam niyo ate, parang pinaglalaruan tayo. Talaga bang Noche Buena ulit?
Kapag umamin si Mang Jose kay Mama, mauungkat at mauungkat ang sekreto ni Papa.
Meron kang dapat malaman tungkol sa akin.
May aaminin si Mang Jose? Bakit? Anong aaminin ni Mang Jose? Anong meron si Mang Jose?
7 taon na ang nakakaraan. Nakasuhan ako ng rape.
Kasama mo si Anton!
Oh my gosh, akalain mo yun? May dedemonyo pa pala si Papa. Eh, halos murder na yun ah.
Anong ginagawa mo sa motel?
Hoy! Ano ginagawa mo dito?
Uy, pre! Musta?
Kapal din ang mukha mong huwag pakita dito ulit, ano?
Bakit? Ako ba talaga dahilan ng gulo niyo dito? Eh parang kaya niyo naman ng kayo-kayo lang, di ba?
Hindi magkakagulo kung hindi mo ninakaw yung kwintas. Ikaw yun, di ba? Totoo, ninakaw mo, di ba? Matapos mong hindi maitakas dito sa bahay, pinasa mo ang bintang kay Hope tsaka kay Love. Tapos pati ako gusto mong iset up.
Lasing ka ba? O high? Ano ba pinagsasabi mo?
Huwag ka na magsinungaling. Dahil yung ginamit mong SIM card na pinantext kay Hope, nakita namin.
<laughs> O sige, nasan? Pakita mo sa akin.
Carl, ano ba nangyayari dito?
Itong kumag na to eh! Pati kami ni Hope pinagbibintangan na kumuha ng kwintas.
Ano?
Ano? Ha? Totoo! Matapos na kayong pag-awayin ni Hope, pati ako gusto niyang iset up.
Totoo ba?
Oh. Ano? Umamin ka na. Umamin ka na.
No. Totoo ba, Carl?
See?
Kinuha niyo ba ni Hope ang kwintas?
Love!
Ano ba namang klaseng tanong yan?
Sagutin mo ang tanong ko, Carl. Kinuha niyo ba ni Hope ang kwintas?
Siyempre hindi!
Nagsabwatan na naman kayo ni Hope. Ilang sekreto pa ba, Carl?
Sikreto? Lang, alam mo sa atin dalawa kung sino maraming sikreto dito. Kaya huwag mo ibabato sa akin yan. Eh, pati nga yung ginawa ng tatay ni Noel sa'yo eh. Hindi mo pinagkatiwala sabihin sa akin. Sino ba sikreto sa atin?
Huwag na huwag mong gagawing excuse ang nangyari sa akin. Hindi ko sinabi sa'yo dahil alam kong paulit-ulit mong gagamitin yun para kaawaan ako. I don't want your pity, and I'll never ask for it.
Tagay mo na yan!
Andy, how are you feeling? Are you feeling better? I'm sorry, it's such a stupid question. May kailangan ka ba? Gusto mong dalhin na kita sa ospital? Ay, Ma'am Hope, huwag na ho. Andy, I feel so guilty sa nangyari. Responsibilidad kita. Pero may gusto sana ko itanong sa'yo at sa'yo lang gusto ko marinig. Ano po? Matagal ko nang kilala si Mang Jose mula pa bata ako. Kaya hindi ko magawang maisip na magawa niya yun sa'yo. Andy, baka na-misinterpret mo lang siya?
Ang ibig niyong sabihin, gumagawa lang ho ako ng kwento?
No, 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 of course not. I'm so insensitive. Pasensya ka na pero hindi talaga. I'm sorry.
<clears throat> Pwede ko ba kayo makausap?
Sigurado ka na ngayon tayo aalis? Akala ko ba dito tayo mag-New Year?
<laughs> Ano ka ba, babe? That's the plan. Doon na tayo mag-New Year kung ano yung maisip natin destination. New Year, new life. Perfect!
Ang weird lang kasi sa pakiramdam na iwan ko yung buong pamilya ko na basta-basta na lang.
Eh, di ba matagal na naman kayo magkakahiwalay? Ilang taon na kayong hindi isang buong pamilya. So, what's the difference?
Babe, ganito. Isipin mo na lang, tapos na yung mahaba mong bakasyon kasama sila. Okay? At ngayon, uuwi na tayo sa sarili nating bahay. Hmm?
Bahay? Saan naman yun?
Ikaw, your choice. Sana lang, pagkadating natin ng Manila, nakapag-decide ka na. <laughs>
Pasensya na kayo, ha? Dahil sa akin, nadagdagan na naman ng problema dito sa atin. Hope, alam ng Diyos. Alam mo rin ito, na hinding-hindi ko magagawa ang ganong klaseng bagay kanino man. Malabo man sa memorya ko yung mga naganap kagabi. Andy, sumusumpa ako. Kahit kailan, wala akong naging masamang intensyon sa'yo. Andy, maniwala ka.
Yung boyfriend niya, nahanap namin. Natagpuan siya patay 3 weeks ago sa bahay niya.
What are you trying to say? She's the suspect?
Well, yes. She's a person of interest.
Andy, kilala ko si Mang Jose mula bata pa ako. Pero syempre ayokong baliwalain yung nangyari sa'yo. Kaya naisip ko tumawag na tayo ng pulis. Para protektahan ka.
Police?
Para may pumagitna sa inyo. Lumapit na tayo sa otoridad, Andy.
Ma'am Hope, baka pwedeng pag-isipan ko muna yan.
Are you sure? Wala kang dapat ikatakot. Sabihin mo lang sa kanila at proprotektahan ka nila.
Ma'am Hope, please, baka pwedeng pag-isipan ko ho muna yan.
Excuse me, ah. Pasok muna.
Sabihin mo lang sa akin kung kailan ka ready. Andito lang ako.
Alex,
Yes?
parang hindi ko kaya.
What? Joy.
Alam mong sasama ako sa'yo kahit saan, di ba? Huwag lang sa ngayon. Kailangan ako ni Mama.
Babe. Pwede ba? Maging honest ka naman sa sarili mo. Sa inyong magkakapatid, ikaw yung pinaka hindi kailangan ng mama mo.
Ano?
Ang ibig kong sabihin ganito. Ikaw yung pinaka hindi gugustuhin ng mama mo na bigyan ng problema. Kaya kung ano yung mga nangyari kagabi, okay na yun. Ayaw na ng mama mo na problemahin mo pa yun. Kaya please, tara na. Let's go. Ayos na yung mga damit, oh.
Alex, stop.
Ano ba problema? Okay na yung mga damit, oh. Sapatos na lang, tapos sibat na tayo.
Alex, hindi ako aalis.
Babe, come on! Ano ba? Napag-usapan na natin to, di ba? Planchado na yung plano natin. What's wrong?
Pwede naman kasi natin to gawin anytime eh. Huwag lang sa ngayon, okay?
Ang iniisip ko lang kasi ganito. Baka mamaya kung ano na naman magawang paraan ni Gladys.
Hayaan mo siya, hindi na ako takot sa kanya.
Ka na naman eh. Joy, wait.
Ikaw?
Babe, let me explain, okay?
Explain what? Na dalawang beses mong balak pagnakawan ng mama ko?
Ginawa ko to para sa atin. Para dito sa plano natin.
Babe! Babe! Walang hiya ka! Binigyan ko kita sa pamilya ko, ha? Ano ko iwan yung pamilya ko para sa'yo?
Babe!
Ah!
Explain ako!
May pa-second chance ka pa? Ha? Ano second chance na nakawin yung kwintas ni Mama? Kapal ng mukha mo!
Para sa atin ito ginagawa ko!
Ah! Huwag mo Ano second chance na nakawin yung kwintas ng mama ko?
Joy? Joy! Joy! Joy!
Ah!
Joy! Sandali! Joy!
Ha?
Joy!
Kapal! Walang hiya ka! Walang hiya ka!
Tama na! Tama na! Tama na!
Joy! Please naman, oh! Joy! Joy! Sandali, please naman, oh! Joy! Joy!
I'm so sorry, Ma. Sorry.
Wala kang kasalanan, anak. Hana.
Ma, I'm so sorry. Patuloy pa ako na magnanakaw dito.
Joy, hindi mo naman alam.
Isa pa nga yun, ate. Hindi ko alam kung mahal niya ba talaga ako. Kung natunugan niya na may kaya yung pamilya ko.
Joy, pwede rin naman kasing pareho.
Hindi mo naman kasalanan, anak, yung magmahal at magtiwala. Parang ako, tagal ko nang kilala si Jose. Akala ko alam ko na ang pagkatao niya. Yung pala, may matutuklasan pa rin ako.
Ma, huwag mo naman sabihin yun.
Isa lang na-realize ko. Kayong tatlo lang ang pinakamahalaga sa akin. Alam kong hindi niyo ako lolokohin. At kaya naman ang pangako ko sa inyo ay maaasahan niyo rin ako. You can count on me.
Pasensya ka na, hindi na ako nakapunta ngayon.
It's okay. Let me guess, nahirapan kang kumawala sa mami mo, no?
Ganun na nga. Pero huwag kang mag-alala, tinatrabaho ko naman eh, para sa New Year magkasama tayo. Kumusta pala si tita?
Well, ayun, she's okay, but ayaw namin siya ma-pressure, kaya we're giving her space as much as possible.
Eh, ikaw, kumusta?
Okay ako dahil sa'yo.
Yun talaga yung gusto ko marinig eh.
Hope? Okay. Sige, I'll call you back. Nandito si ate.
Oh, okay.
See you tomorrow. No. Bye. Yes, ate, bakit?
Look, naiintindihan ko kung bakit personally gusto mong sabihin kay Mama yung tungkol kay Papa. Pero Hope, nananaig yung takot ko sa possible implications pag ginawa mo yun. Hindi ba pwedeng pangatawanan na lang natin, panindigan na lang natin, huwag na lang natin sasabihin?
Ate, ako din naman natatakot ako. Pero hindi ako kasing tatag mo. Nagulat nga ako kay Joy na nakayanan niyang itikom yung bibig niya ng ganito katagal.
Okay, pag-isipan natin, okay? Kapag hindi natin sinabi kay Mama.
Tuluyang masisira sina Mama at Mang Jose. Ate, sinabi na ni Mang Jose ang tungkol sa kaso niya. At hindi maganda ang resulta. Mas lalo siyang pinagdududahan ni Mama. At hindi naman niya masabi kung bakit siya nandun nung gabing yon.
Eh kasi nga, mauungkat yung kay Papa.
At ayaw niya tayong pangunahan.
Okay, paano kung sabihin natin, umamin tayo?
Then magiging simple ang lahat. I-consider natin ang sarili natin na ulila. Pero naging honest tayo.
Hope, tinago natin to ng 5 years. 5 years! Kahit anong gawin natin ngayon, huli na. Yes, I know. Dapat sana, mas maganda sana kung sinabi na natin kay Mama noon pa, but we were just trying to look after her. We were trying to protect her. It doesn't make a difference if we told her that night or 5 years later. Masasaktan at masasaktan pa rin si Mama.
Ate, malaki ang difference. Dahil ngayon kasama na sa sikreto natin si Mang Jose.
Yung lapu-lapu, i-order mo na para sa medianoche. Ngayon, kung gusto mo ng fireworks, bahala ka na.
Oo, basta hindi nakakaputol ng daliri. Alam ko na lahat yan. Madam, pasensya ka na sa naging Pasko natin, ha?
Wala ka namang kasalanan. Dapat nakinig ako sa'yo. Na wala nang handa-handa pa.
Pero may regalo ako sa'yo. Hindi ko lang yan naabot kagabi. Pagpasensyahan mo na. Nagdadalawang isip nga ako ibigay sa'yo kasi parang mali sa okasyon eh, pero sayang naman.
Nag-abala ka pa.
Naman. Pak, di ba? Yung pangalan mo.
Parang hinanda mo na to para sa mga luha ko, ah.
Ako, yun na nga ba sinasabi ko? Dapat pala, hindi na kita niregaluhan ng panyo eh.
Paquito, hindi naman lahat ng luha kalungkutan ng pinanggagalingan. Meron din tayong tinatawag na tears of joy. At para sa mga ganyang okasyon ko gagamitin itong regalo mo.
Sa bagay. O, bongga, di ba? Terno sa outfit mo today. <laughs> Merry Christmas, madam.
Salamat, ha. Salamat at hindi mo ako iniwan, Paquito.
Oo naman, no? Ano ka ba? Hanggang sa magkapalitan na tayo ng gilagid, hindi kita iiwan, madam.
O, tignan niyo tong regalo sa akin ni Paquito, oh.
Wow, Manang Kitty, may taste ka.
Bongga. Of course. Ay! Oh. Madam, meron pang isang regalo para sa'yo dito. Ito natira.
Oh, kanino galing yan?
Walang nakalagay, basta faith lang.
Open it, Ma.
Medyo mabigat eh.
Ano to?
Kung sino man yun, sigurado ako, isa lang sa atin dito sa bahay. Eh si Kuya Carl.
Bakit naman gagawin ni Carl to? Hindi naman pwedeng si Mama. Si Mang Jose kaya?
Posible naman din si Andy.
So, Auntie, pakiramdam mo, eh, sinasabotahe ni Andy yung pamilya ni Madam?
Ayun mismo!
Bakit naman po gagawin ni Andy yun?
Oo nga naman, Mama Kitty. Bakit ko naman po gagawin?